Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa restaurant na sobrang cool, na bukod sa ang dami mo nang pwedeng pagpilian na masasarap, very affordable lang at unlimited pa. twenty-four hours din silang open kaya sure na babalik-balikan mo to. Ito ang seafood place na located sa The Fourth Strip Building, B G C, Taguig City. Open nga daw sila for twenty-four hours kaya naman anytime mag-crave ka sa authentic Chinese shabu-shabu, pwede kang pumunta dito. At ang nagustuhan ko pa nga sa kanila dito, bukod sa may second floor, ang lawak pa ng mismong restaurant. May mga private rooms nga din sila na pwede niyong pagpilian at depende rin sa dami ng kasama nyo. Pero kung gusto nyo naman ng fresh air, marami rin silang tables outside. Then ito naman yung mga drinks nila, marami silang in-offer. May local and imported beers, then meron din soju. Then fresh din yung mga seafood na ginagamit nila. At nagsiserve din sila ng lobster sashimi, shrimp sashimi. Ultimo mga hot cook menu, meron din sila dito at ang dami niyong pwedeng pagpilian. At ito na nga yung pinaka-cute na part dito dahil meron pa silang photoism sa loob mismo ng restaurant.
<laughs> Tago natin yung isang hair.
Then kapag nakapili ka na ng gusto mong gamitin, pwede ka na pumasok para mag-start mag-picture dito. Then ito naman yung mga available na food sa buffet nila. Seafood chop suey, yang chow fried rice, potato balls, calamari. Then ito naman yung mga raw na pwede nyo lutuin sa shabu-shabu. May siopaw din, ramen noodles, and of course, iced tea. At dahil syempre rice is life, kaya kukuha tayo ng yang chow fried rice.
So, itong unlimited shabu-shabu buffet nila, six hundred ninety-nine lang guys. May mga unlimited buffet na sila dito na one to sawa yung makukuha. Tapos, may shabu-shabu pa kayo. Squid, of course. Mussels. Tofu. Dala-dalawa muna. Corn, of course. Ito rin. Yeah. Napakasulit. six ninety-nine lang guys. May unlimited ka ng shabu-shabu, unlimited buffet pa. Try na natin.
Ito yung mga kasama sa unlimited shabu-shabu bukod sa buffet. Pero itong crab at shrimp, one time lang daw nila sinuserve. Then the rest na ng seafood, meat, vegetables, unlimited na lahat yan. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So, yung six ninety-nine nyo guys, regular rate nila yan. Pero pag nagpunta kayo dito ng lunch from eleven A M up to three P M, five ninety-nine lang. Yeah. Yeah. Yeah.
Then ito naman yung mga pwede nilang a la carte.
So, kung ayaw nyo ng unlimited shabu-shabu, konti lang kayong kumain, meron din sa kanilang a la carte. So, sa a la carte nila, merong six different kinds of soup base. So, itong kinuha namin, itong mala and mushroom. Tapos, meron din silang meat combo. Merong apat na iba't ibang klase. Then, ito naman yung sa seafood combo nila. Merong eight different kinds of seafood. So, meron silang crab, scallops, elephant shell, shrimp, mussels, clam, squid, and octopus. Ang dami.
At going back dito sa unlimited shabu-shabu natin, at dahil kaluluto lang ito, ready to eat na.
Mm. Very light lang at hindi pa oily. Hindi nakakagilting kainin.
Ito naman yung special sauce nila. Nasa sa inyo kung gusto nyo magpagawa sa kanila or kayo na lang mismo gagawa sa sarili nyo.
Ang sarap. Ang sarap ng sauce na ginawa nila. Lasang-lasa mo yung satay. So sa a la carte, every order nyo ng seafood combo or meat combo, nagbibigay sila ng free. So ang binibigay nilang free, itong rice cake brown sugar or pumpkin pie. Actually, meron pa silang buchi, hindi lang available today. Oh. So, marami silang choices ng mga bingsu. Ayan. Titignan nyo pa lang yung mga pictures nila. Matatakam ka talaga. May color green, may pink, may yellow, at marami pang iba. So, ang in-order natin, itong waffle snowflakes ice nila. Ito na yung pinakamalaking size. Ito yung large nila. So, ang large nila, four hundred fifty pesos. Oh. Yan. Mm. Ang lamig. Uh! Ngilo. <laughs> Ang sarap. Hindi tinipid sa chocolate. Kuha tayo ditong ice cream. Samahan natin ng chocolate. Yan. Solid to. Mm. Kuha tayong whipped cream. Mm-hmm.